Hello mga kapatid, mga idol! Tara, magluto tayo ng masarap na pansit bihon. Perfect sa kahit anong handaan. Ito ang aming babanatan ngayon sa hapunan. Kahit simple lang, siguradong busog tayo dito mamaya.
Tikman natin mga idol. Uy. Ah. Magluluto tayo ng hapunan mga idol. Simple lang.
Ito ang mga simpleng sangkap na siguradong swak sa budget. Pinasimple lang natin ngayon ang recipe. Medyo kapos sa carrots, but no worries, tuloy ang laban.
Disclaimer ah, di ta perfect sa luto, di ta di ta sanay magluto. Sili. Kulang yung ating ingredients, kulang carrots. Ang niya. Lagyan natin ng kunting garlic. Lagyan natin ng kunting paminta. Wala akong pino na paminta. Paminta ito natin ng toyo. Lulutuin lang natin yung toyo. Tapos, lagyan natin ng tubig mga idol. Saka natin ilagay ito ating ingredients. Lagyan natin ng seasoning. Check natin. Lagay natin ang Baguio beans, um, kinchay, Timbers, Bibs, Bibs P H, ating oyster. Takpan natin saglit. Hmm. Ayun. Tapos, ialis natin siya mga idol. Ialis natin siya, boy. Shout out sa aking mga kapatid. Lagay natin yung pansit.
Dagdagan natin ng toyo. Tapos ilagay natin ito. Bahala kayo dyan kung tama ba ito. Basta pwedeng makain. <laughs> Basta pwedeng kainin. Matik yan. Basta walang lason. Okay. Ayusin na natin. Hilaw kasi yung kanton mga idol. Hilaw pa. Tapos,
Ang pansit, hindi lang basta pagkain para sa amin. Itong pansit na to, madalas naming niluluto sa birthday ni Papa. Kaya tuwing naluluto to, parang may okasyon ulit sa bahay. Laging tandaan, ang sikreto sa masarap na pansit ay pasensya, pagmamahal, at tamang timpla.
ang alat. Yung, yung canton is luto na ba? Parang hilaw pa. Kulang pa. Tikman natin mga idol. Uy. Tikman natin. <laughs>
At ayan, luto na ang ating pansit bihon. Kung nagustuhan mo ang simpleng luto natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng version mo, at syempre, subscribe ka na rin sa Farmer Boy Info para sa mas marami pang ganito.
Pwede na to. Pwede na. Yan. Banat no?
Huh? What's happening here? What's happening here? What's happening here?
Put the phone down.
What's happening here? What's happening here, Papa?
Put the phone back.
Papa, Papa, what's happening here? Papa, can you just turn the crispy?